Ayan, good morning mga kaswelo. So for today, magluluto ako ng nilagang baboy. So itong nilaga na to, nilagang Bisaya na may tanglad. Wala siyang repolyo, wala siyang pechay. So ano lang to, asin, betchin, tanglad, tsaka sibuyas. Ganito yung nilaga ng Bisaya. Di kamukha sa Pampanga, yung nilaga namin merong patatas, repolyo at pechay. Ito, ganito yung nilaga. Nilaga ng Bisaya. Tapos yung dalawang pinapadede ko, ayun, tapos na silang dumede. Ando sila sa kulungan ng manok. So nilagay ko muna sila doon kasi yung karton nila basa. So ibibili, ibibilad ko muna ito. Kasi pag gabi, dito ko sila kinukulong para hindi sila lamigin. So yan, happy Sunday po sa inyo mga kaswelo. Maganda yung panahon, no? So mamaya magsisimba kami ni Bay. Pumunta na sa Lagsak si Bay para ano yung mga laga namin. So ako magluluto muna ako. Para pagdating ni Bay, magbibihis na kami. Tapos diretso na kami sa simbahan. Padediin na naman natin sila dahil umiiyak. Gutom.
Gutom sila. Dalawang Cornero at Petra.
Oh, si Cornero muna.
Pero liwasan.
<laughs> Ano po dito, dali.
Cornero Petra. Puli-puli.
Ay, ay, kinagat ako ng Petra.
Kinakagat niya tinga ni Tupa eh. Ubos na ni ano si Petra.
Mamaya naman, merienda lang nila to.
Merenda wala pang ang hapon. Merenda kagad tanghali. Wala naman silang ginawa kung hindi mahiga. Ako naman, ako naman, sabi ni Petra.
Na ano yung tenga niya eh. No? Nakagat. Oo, Petra, oh, dali.
Misa makaswelo.
So yan, nagsimba na kami mga kaswelo. Hapon na kami nagsimba. Alas dos. So nabisi si Bay kaninang umaga. So yan, happy Sunday mga kaswelo.
Oh.
<laughs>
Akala ko ito yung sasakyan natin eh.
Wala ilang susi, no?
Wow, ang ganda kasi na.
Ayan, dito kami sa Patis Bake Shop. Bibili kami tinapay ni C J.
Ay, ito sa akin, ma. Ma.
Oh, lain na po ang duha te. Bale seventy tanan.
Ano gusto mo? Meron mo dito.
Lain na lang duha.
Tinapay.
Ayun na yun.
Spanish roll.
Yun na. Ito yung akin. Mamon. Siya mo to siya.
Cheese roll na Pepsi.
Asa?
Hello! Good morning mga kaswelo. So today may pasok si C J. Araw ng Lunes. So may exam sila. Exam na nila ni C J, second grading.
Hello!
So ngayon hanggang bukas. Tapos so twenty-four, wala na silang pasok. Same, same break na nila. Galingan mo sa ano ah, exam mo ah.
Tinuturuan kami ng teacher eh.
Hmm, kailangan.
Baka ano yung madrawingan namin. Kanan! Di ba? Nakasuot ka agad.
Mm, medyas. Yung dalawang kambing tapos na silang dumede. Yung sapatos mo.
Pak, di ba? Nakamedyas na.
Musta po kayo mga kaswelo? Suklay, suklay, mga suklay. Ano pa sa akin? Ang oras na seven ten pa lang. So yung pasok nila seven thirty. So yan, atid ko muna si C J mga kaswelo. So ito pala yung dalawang pinapadede ko. Natutulog sila. Petra! So ayan mga kaswelo, natapos na ako maghugas ng plato. So magwawalis ako dito sa harapan namin ng bahay. So wala si nanay, naglako siya. So ako muna magwawalis dito sa harapan namin.
Ayan mga kaswelo, dito ako sa bukid ngayon. Sinundo ako ni Ibay. Kasi yung mga kambing ayaw bumaba, so bugawin ko daw.
Hoy!
Uy, napagod na. Tayo! <laughs>
Artista-artista ka pa mo ah.
Maano kasi sila mailap.
Uy!
Best in actress.
Nagkukunwari. Hey! Ay! Uy!
Hmm, maano sila? Mailap sila sa mga tao.
Bugay mo, bugay mo.
Huh! Huh! Na! Na, malapit na! Ito na yung kambingan, no? Psst.
So ayan, nandito na kami sa kubo ng mga kambingan. Tinali na ni Bay.
Halos magkasintangkad lang pa sila.
Yan yung hindi pa nanganak, no?
Hmm.
Yung isa.
May bagong chicks si Toro.
Dalawa pa naman. Pili ka dyan sa dalawa, Turo.
Malaki. Kamats mo. Tatali lang muna natin. I-familiarize muna natin sila. Familiarize.
Oo.
Nalunod yan. Tapos natin dito sa Power.
<laughs> Lumapit sa akin si Daniela.
Ano? Alas di mo sila magkalayo sa
<laughs> Alas, alas, Turo. Ay, Daniela.
ano lang talaga.
Kilala mo pa ako, Daniela. Hmm?
Puro na talaga natin
Hmm, kain ka na ng damo, dali.
inaano namin dito sa
Kain ka na. Wala man si C J. Nag-school siya.
natin. Sa ngayon, tali muna sila. Yan.
<laughs> Ay, namiss ako ni Daniela. Hmm. Sama ka na sa bahay. Hmm. Hindi na pwede doon. Meron na akong pinapadede ng dalawa. Dito ka na. Hindi ka na rin dumedede. Hmm. Kilala pa talaga ako ni Daniela. Hmm, laki na niya. Oh, laki na ni Daniela. <laughs> Ala, lambing-lambing. Nakain ka na mo doon. Picture tayo. So, ayan mga kaswelo, hintayin ko muna si Bay dito sa may ilalim ng buko. So, yan, no, daming buko. Binabad muna niya yung mga kalabaw sa sapa. So, mainit na kasi. So, tapos na kami dun sa kambingan. Napurgaan na niya.
So maya-maya uwi na kami. Lalabas na yung estudyante namin. So ayan, shoutout pala kina Tito and Tita na nasa Australia. So ayan, meron kaming Bible study mamaya. So kada Lunes yan, meron kaming Bible study. So kami, mga kapitbahay ko yan, tinuturuan kami mag-Bible study. So ayan, shoutout po sa inyo dyan sa mga Journey Church Australia. So yan, ingat kayo palagi dyan.
Ayan mga kaswelo, papainumin ni Mama ang ano, baka. Si, sino yan, ma'am? Anong pangalan? Kauja. Papainumin namin si Kauja. Ano na?
Hindi man nata siya na wow.
Magpapahinga pa siguro yan.
Palupat ya. Dali, ayusin natin to.
May palupot, kaya pa ya, kaya palali tayo. Kauja! Hmm.
Ano yata talaga yun? Palupo iya. So ayan, magandang gabi sa inyo mga kaswelo. So ngayong gabi, magluluto ako ng pakbet. Ulam namin ngayong gabi. So binili ni nanay ito sa bayan. Ako na lang magluluto. Gulay ang ulam namin ngayon. So ugasan muna natin ng mabuti. Hindi pa kami nakapagtanim eh. Kasi ano, medyo busy pa si Bay. Tsaka pangit pa yung panahon. Sige pa man ulan. Sa ano, sa sunod na buwan siguro yan. Mag-start na kami magtanim ni Bay. Para hindi na bumibili ng gulay sa palengke. Mag-harvest na lang. So ito yung gagamitin kong ay bawang, sibuyas, tapos ito bagoong. Yan yung pampalasa. So yan, buksan na natin yung kalan. Mag-start na tayo magluto mga kaswelo.
Okay, ilagay na natin yung bawang, sibuyas at kamatis. Mekos-mekos lang natin to. Tapos maglagay na tayo ng bagoong. Ito yung saog niya, bagoong. Ay, kamahula oh. Yaman na oh. Masarap isawsaw sa mangga to. Tapos, lagay na natin yung gulay. Tapos, aluin lang natin. Lagay lang tayo ng tubig.
Lagyan natin tubig para lumambot. Tapos takpan natin. Hintayin lang natin na lumambot.
Hmm.
So yan mga kaswelo, luto na yung ulam namin ngayong gabi. Pinakbit. So kain na kami. Dito na rin si Bay.
Pamintaro, mga pao. Ano pa ni?
Kain tayo, Soy!
Patabang na din nila.
Ano na?
Kain tayo.
Ano? Ah, ano tayo?
Ano to? Biyag?
Biyag.
Hindi, native.
Native? Ah, gata.
Native manok.
Gatang native.